Si Ginoong Orly Manuntag. Sir Orly, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Kated at DJ Chacha at inyo po lahat ng tagapakinig at tagapanood po.
O, sige. Ano ba ang inyong ngayong pag-oobserba sa presyuhan ng commercial rice? Unahin natin yung local at saka yung imported.
Yung sa local po natin, malaki po yung tinataas ngayon dahil siguro alam naman po natin mula po nung nahinto po yung importation natin o nagkaroon po ng import ban mula po September, supposedly hanggang October 31, pero na-extend po ito hanggang December 31. So nakita po namin malaki po yung tinaas po ng commercial na presyo. Inabot na siya ng mga 5 pesos hanggang 6 pesos po. Yung mga nakita po natin dati ng mga 38, 40, ngayon po nasa 45 to 46. At yung magagandang klase naman po, yung binanggit ko kanina, na kung kailangan niyo talaga masarap at maganda yung ano ninyo, nasa mataas po talaga yung presyo ngayon. Nasa 50 pesos po, pataas na po yung mga presyo.
Oo nga, umaabot nga ng kung talagang gusto mo ng maayos-ayos, 60 pesos.
50 pataas, oo.
Pero kaninyo, napapansin po ninyo dahil nga sa nung una, hindi hanggang katapusan ng taon yung import ban, no? Pero noong pong nag-anunsyo nga ng import ban hanggang sa katapusan ng taon, tumaas ang presyo. Sa anong aspeto yan? Kakulangan talaga ng supply o dahil lamang sa balita na magkukulang ang imported, kung ganun man?
Ang napansin naman po namin, yung layunin po ng DA, kaya naman po ito na ikaroon po ng import ban, is para itaas po talaga yung presyo ng palay sa ating mga magsasaka. Talaga hong na apektuhan sila ng ating pong last harvest. So nakita po naman po namin mula doon sa bagsak po na presyo na 10, 11 pesos hanggang 14 pesos, umangat po ito. Nagkaroon po ng 16, 17, 18. Ngayon po nga po nakikita po namin sa sariwa pa lang po na palay, 19 pesos na hanggang 20. Kaya po ang sa dry, nasa 24 to 25 pesos na po yung palay. So nakita namin naman, yung layo ng DA, nakatulong naman po sa mga farmers natin. Hindi lang talaga, medyo huli na. Dahil ngayon po, nakikita po din namin, nakadagdag din po yung pagkakawala po ng imported na bigas. So medyo umaangat po talaga yung presyo ng local natin dahil patapos na po yung ating pong local na harvest. Wala na po talaga ano.
Oo. Actually, talagang wala nang harvest, no? O, tapos na ang harvest season.
Tama po, tama.
Opo. So,
Ganon din ang imported po. Manipis na po talaga yung stock. Halos paubos na po talaga.
kayo ho mismo, ano ang inyong karanasan ngayon sa availability po ng imported? Paano niyo nasabing manipis?
Wala na ho kami halos mabilhan. Ang available na lang po sa market ngayon, yung kanila po na allowed. Merong malagkit, merong nakikita po kami mga Jasponica and Basmati.
Mm.
So ito po na lang naman halos po na pwedeng i-import.
Mm.
Eh, hindi naman po siya kasama sa ban. Pero yung mga white rice po ng Vietnam, wala na ho talaga sa merkado.
Mm.
Ubos na ho talaga.
Kasi ho ako po ay nakatikim nitong Japonica, no? Ang sarap. Ay nako, opo. Opo. Alam niyo ho yun, yung Jasponica? Japonica na, opo, opo.
Yes po, ito po yung para pong bilog po. Actually, ito po ay seed galing po sa Japan na naitanim po sa Vietnam.
Mm. Oo. Mm, mm.
So mula po sa Vietnam naman, inaangkat po ng mga importers natin dito kasi kung galing po ng Japan, malaki po ang babayarang taripa.
Mm.
Pero sa Vietnam po, nasa 15% lang po.
Mm. <clears throat>
Mababa po talaga. Yun lang, mataas po talaga yung puhunan.
Opo, pero
Kaya pagdating dito, mataas po talaga sa market.
mm. Opo, sir. Pero ho, ito ho kasing uri ng gantong bigas ay allowed by the government kasi sila mismo nga po ay naglalagay nito sa bantay presyo po ng DA, di po ba? Mm, mm.
Tama po, tama po.
Ito hong uri na ito ay kumbaga eh, kakaiba, masarap, pero yun nga, mahal. So kaninyo, yung maliban dito po, yung ibang imported, totally nga po, paubos na ang supply. So ano ho ang inyong panawagan kaya ngayon sa DA? So usapin po ng supply ng bigas, lalo na po dito sa epekto nga nito sa presyuhan ngayon, naramdam na po ng mga consumers na tumataas.
Ito po yung pagkakataon siguro po na makapag-usap. Ang DA po, sila po siyempre ang pangunahin. Kausapin po ang importers, ang stakeholders, para po dun sa pag-aayos po at pagpaprocess para po sa importation ngayon po ng January. Kasi po itong December po natin, nasabi nga natin, wala na po talaga tayong harvest. So yung lean month season natin, papasok po siya ng peak season ng January, wala tayong harvest. Hanggang kalagitnaan po ng February. March naman po harvest natin. No? So ito po yung dapat po na mapag-usapan, paano po iaangkat, papasok po yung mga imported na bigas para makatulong po sa market natin. Hindi naman po talagang tumaas ng todo yung presyo po ng ating commercial rice po sa market.
So dapat panahon na po kaninyo para mag-usap at desisyonan ang pangangailangan sa importasyon. Yung importasyon, hindi po talaga maiiwasan yon. Yan po ay kailangan.
Tama po. Kated, kasi po, PSA na po nagsasabi, o even po ang gobyerno, 72% po yung ating pong rice sufficiency level. So ibig sabihin po niyan, yung kayang i-produce po ng ating magsasaka is 72% lang po talaga. Out of 100% po ng pangangailangan natin.
Oo.
Kailangan po talaga ng tulong doon sa 28% plus buffer stock na makuha po natin sa importation po.
Ayun. So, tsa, eh, hindi nga daw maaari nating iwasan yan dahil nga sa mismo sa atin nilang kakayahan to produce, eh kulang.
Yes. Oo. Oo. Ka Orly, naalala ko last time kausap po namin dito si DA Secretary Francisco Tiu Laurel.
Yun po, yun.
Ang sinasabi niya, enough eh yung bigas o yung supply ng bigas na meron tayo ngayon dito. But now you're saying talagang pagkakataon na for DA and importers na magdagdag ng i-import. Aabot pa po ba ito?
Yes po.
Eh, tumataas na ng oo.
Para po ito sa January, kasi ngayon po tumataas po. Nagulat din po kami kasi inaasahan po namin na dapat ang magiging presyo po ng palay po nasa mga 22, 23 lang po.
Mm.
Para po kahit paano maganda po yung presyo sa merkado. Alam niyo naman po ang rule of thumb, kung 20 yan, di magiging 40 po sa market. Kung 23 yan, 46. Eh kung 25 po yan, well-made rice pa lang po pinag-uusapan natin, 50 na agad. So nakita po namin talaga kailangan po maagapan po natin yung January na makapagpapasok na po agad.
Oo.
Kasi wala na po talaga tayong maaasahan sa local dahil tapos na po yung harvest.
Mm.
Nagkataon po ngayon, December po may demand eh. Alam niyo yung mga household, mga corporate, mga kumpanya namimigay po ng ating mga bigas, everything. So nataon po doon sa timing po ng Christmas season.
Oo. Ka Orly, ang pagkakaalala ko, sa mismong sabi niya, hanggang January enough yung supply. Ano kayang nangyari? Bakit kaya nagkaganoon? O kinulang yung mga na-import natin?
Sa tingin po namin, ano po eh, siguro po yung talagang yung data na nakikita po namin ngayon, nakikita, una-una po na wala po yung importation. Nakita naman po sa data, yung pagpasok po na hinto na ng September. Ilan-ilan na lang po dahil yung mga ibang pang nakakontrata pa po ng mga bago pa mag-September. So nakita din naman po natin nag-harvest.
Mm.
Actually, wala tayong naging problema ng September, October. Pagdating po ng November, ngayon po napansin ho namin, wala na ho talagang imported sa merkado. And then yung palay po talaga, tumataas. Yan naman po mapapatunayan ng ating mga magsasaka sa kanayunan na hindi na nila hawak halos yung mga natapos na. Siguro yung later part po ng October talagang nagit nila, maganda na yung presyo. Tapos may mga ilan-ilan na lang po ng November. Pero ngayon po pagpasok po ng December, nagulat din po kami, talagang halos manipis na manipis na po ang stock po talaga ng imported, halos pa wala na. And then ganun din po yung palay, mataas na po talaga.
Mm.
Yun ang sitwasyon. Ito ho mismo ay pambansang samahan ng mga grains retailers. Katotohanan po ito na dapat natin tanggapin. Ngayon, ang desisyon ay manggagaling na naman sa gobyerno. Sige, so Ka Orly, Merry Christmas!
Opo, maraming salamat po, Kate, at DJ, para po sa Pag-invite niyo po sa akin.
<laughs>
Salamat po ng marami.
Salamat po ng marami. Si Ginoong Orly Manuntag, ang pambansang tagapagsalita ng GRECON, Grains Retailers Confederation. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.